Yung friend ko po na long time, long time friend ko na po sa Pinas. So, pagdating ko po dito, nagulat ako, ba't yung anak kong lalaki nakaparada doon sa labas? Sabi ko, ah, akala ko may work siya ngayon. Hindi na pala siya nag-work. Pagdating ko po, maya-maya nandito na po ako, nagkausap ko ng friend ko. Oh my God, nagsunuran po yung mga friend ko dito na talagang sinurprise nila ako. May mga dala-dalang pagkain. Oh my God, kaya nandyan po sila ngayon guys. Gusto ko i-share yung kasiyahan na to. Parang continuous pa po yung birthday ko. Alam ko tapos na yung birthday ko ng twenty-nine, pero continuous dahil na-surprise na naman ako, may dala-dala po sila. Kaya guys, tara, huwag kayong umalis dyan at marami pa po akong isi-share sa inyo yung aming mga chikahan, aming bonding, at mukhang magkakaroon pa po ng video okay ngayon. At meron na naman gagawin na alam nyo na, mga kasiyahan namin. Okay, so huwag po kayong umalis dyan, dyan na po kayo at magbabalik ako. Okay?
Happy birthday, happy birthday. Wala pa yan ah! Happy birthday! Wala pa Wala ka sila.
Oh my gosh.
Wala ka sila yan! Ah, dali. Wala ka sila.
Ay, nako! Ikaw na lang anak, tapos siya nang hipan mo kami. Bahala na masunog yung buhok ng anak mo.
Oh, there you go.
Surprise ah! Ay!
Yeah.
How old are you, Barbie? twenty-one?
Happy birthday to me. Diba? So, happy birthday to me.
Happy surprise birthday, ate!
Yes, happy surprise birthday. Hindi ko alam.
Pero kami ang na-surprise.
Happy birthday to me. Diba? So, happy birthday to me.
Happy surprise birthday, ate!
Yes, happy surprise birthday. Hindi ko alam.
Pero kami ang na-surprise.
Kung kailan ka kinakailangan na makaaway mo. Ikaw!
Shout out po doon kay M saka kay A. Tapos nila.
Grabe naman.
Hindi mo na alam yung salita ito.
Si Ate Grace, ayos mo yun.
Wala na! Diyos ka! Wala na ba? Hindi mo na ako sa inyo.
Wala pa yung club natin. Naku, maganda yung club.
Ayun guys, uh, my celebration is over. Ayan, surprise lang pala ito sa akin. Surprise nila sa akin. Talagang super excited ako dahil dahil na-surprise ako sa ano, sa ginawa ng anak ko. At talagang super saya ko tong araw na to dahil yung mga friends ko talaga pumunta rito.
Ravioli, ravioli.
Ah, talagang nagdala sila ng pagkain, nag-effort talaga sila. Kaya sa mga friends ko na yon, maraming salamat talaga sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa. Maraming salamat at talagang nabigla ako sa ginawa nyo, ha. Kasabwat pa pala kayo ng anak ko sa ginawa niyo surprise na to. Kaya thank you, thank you sa anak ko na kahit ganun lang, kahit pa paano nag-effort talaga siya. So, yun lang po ang masasabi ko. Sobrang saya ko at natapos din. I'm sure wala nang kasunod. Okay? So, guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at uh, mag-like at mag-comment para kung sino yung mga kapwa ko, ano, mababalikan ko kayo. Okay? So, thank you so much po sa inyo guys at abangan niyo pa ang susunod kong mga gagawin video. At sana nag-enjoy kayo sa ginawa kong to. Okay? So, thanks for watching! Mabuhay!